Traffic, mga idol. Haba-haba ng traffic, oh, kabilaan. Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol, mga idol. Ito sobrang traffic, as you can see, as you can see. Sobrang traffic dito, mga idol. Tingnan nyo naman, sa harap ng SM Baliwag. Ayan, SM Baliwag tayo, sobrang traffic. Di ba? Sobrang traffic, mga idol. Ang haba-haba, nandun sa tulay. Yun, sana all. Sobrang traffic, meron pang lumusot. Naku po, naku po. Oh. Sige. Oh, tingnan nyo, sobrang traffic. Oh. Oh. Sobrang traffic, mga idol, mga idol. Sobrang traffic. Oh, yan, as you can see, mga idol, lumulusot na sila, lumulusot. Kahit traffic, mga idol. Tingnan nyo, haba-haba ng traffic, oh. Nasa Unitop Baliwag na tayo, oh. Oh, diba? Sobrang traffic. Oh, kabilaan, Unitop yan, mga idol. Unitop Baliwag, oh. Unitop Baliwag, oh. So, sobrang traffic, mga idol. Sobrang traffic, oh. Muusad tayo pa konti-konti, mga idol. Ayan, oh, as you can see, as you can see. Sobrang traffic dito, mga idol. Nakasunod tayo sa Baliwag Transit, oh. Baliwag Transit. Ayos. Ayan, mga idol. Oh, sobrang traffic. Tingnan nyo to, apat sila, mga idol, oh. Naku po, sa isang motor, apat. Naku po, pwede kaya yun? Wala pang helmet, tapos apat sila sa isang motor na Wave. Nasa tingin nyo, mga idol, pwede kaya yun? Pag sumemplang sila, grabe siguro yun. Ayan, mga idol, as you can see, traffic, traffic. Itong Baliwag Transit, oh, hindi na umuusad yata. Anong gagawin natin, mga idol? Tiningga tayo ng Baliwag Transit.
Naku po, naku po, Baliwag Transit. Anong ginagawa mo? Ba't nasa gilid ka kasi? Oh. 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 Yan, McDo, mga idol, dito sa highway, mga idol. McDo Baliwag, oh. Yan. Yan, si Baliwag Transit, oh, mga idol. Nakagilid pa rin. Tapos mamaya akyat sa, ano, overpass. Talaga lang, ah. Talaga lang, ah. Yan, mga idol, mga idol, ayan, oh. Sige, oh, ngayon, aakyat na siya ngayon. Naku po, nasa gilid pa rin. Oh, anong nangyari? Oh. Anong ginawa niya? Ayan, oh. Ayan, traffic, mga idol. Yan, umakyat na sila, mga idol. Tayo naman sa baba. Dito naman tayo na traffic. Ayan, oh. May mga badyaw, mga idol, mga batang badyaw. Ayun, oh, kahit gabi, mga idol, humingi ng ano, mga idol. Oh. Oh, yung mga badyaw, mga idol. Yan, na-traffic tayo dito sa may Jollibee Junction, mga idol. Jollibee Junction, traffic, traffic. Di ba? Ayun yung sinasabi ko, traffic, traffic. Sobrang tagal ng ano. Sobrang traffic. Sobrang traffic, traffic. Sobrang traffic, mga idol, sobrang traffic. As you can see, mga idol, sobrang traffic talaga. What's up, what's up, madlang people? Yung madlang people.
Ay, naku po, sobrang traffic mga idol, sobrang traffic oh. Ano nangyari mga idol? Nandito pa tayo sa crossing ng ano oh. Ayun oh. As you can see mga idol, sobrang traffic oh. Oh, traffic, traffic. Nakatenga tayo dito. What happening? Nakatenga. Oh, ha? Nakatenga tayo. Sige, sige. Sa wakas umandar. Oh. Oh, as you can see mga idol, mga idol, as you can see mga idol. Ayan mga idol, mga idol. Ayan, dito tayo sa kabila mga idol. Ayan, traffic, traffic oh. Oh, ayan, oh, buntis pa. Si buntis, si ating. Sige. Oh, ha? Traffic, traffic dito sa kabila mga idol, oh. Saan ka pa sa traffic, traffic talaga din eh. Dito sa Baliwag, oh, Puregold, oh, ayan, Puregold, traffic, traffic, oh, walang humpay na traffic mga idol. Ayan, dadaanan natin, walang humpay na traffic, oh, haba-haba, hanggang bayan yata to. Hanggang bayan, may ano, biglang tawid, hindi niya tinitingnan kung may dadaan mga idol. Grabe naman yon. Hindi niya tinitingnan kung may dadaan mga idol. Oh.